Hello po guys, samahan niyo po ako mag-igib ng tubig doon po sa bomba. Yun po tinatawag po namin bomba dito po sa Mindoro, sa probinsya. Malinis po yan guys, yan po, yung bomba po na yan. Pwede ka po dyan mag-inom, lahat po pwede dyan, maligo, lalo po sa madaling araw. Ang lamig po ng tubig dyan. Yung bomba po na yan, matagal na po yan kasi edad ko po yan eh. Nung wala po pagkabata po ako. Guys, bomba na po yan, puso na yan. Yan po ang tubig po talaga dito sa province po namin sa Mindoro. Yan po talaga, bomba. Kasi po, talagang hinuhukay ko po talaga yan sa lupa, mga ilang metro po yan. Kaya malinis po yan guys. Pasensya na po kayo, hindi na po nakapag-walis yung kapitbahay po namin. <laughs> Dahil pong walisin. Malinis po, di ba? Sarap po ng tubig niyan, medyo manamis-namis ba? Yan po ang lugar po ng province ng Mindoro. Marami pong puno, mga mangga po yan. Yung sa harapan po guys, mangga po yan. Malaking mangga. Yan po, ang dami pong puno, di ba? Kaya po dito po sa aming province, hindi po kami binabaha. Kahit anong lakas po ng bagyo, hindi po talaga kami binabaha. Totoo po yun. Kasi po mataas po na lugar po itong aming province.